Hey guys, tara na guys. Kape na tayo. Ano tayo? Maghahatid ako ngayon sa eskwela. At mga 5 minutes. So, pagbalik. Pagbalik ko na sa eskwelahan kasi ulit-ulit ako. Ayoko. Ito yung nakasanayan ng mga Pinay. Yung tinapay sausa sa kape. Hindi pala kape, iniinom ko guys. Ano? Gatas. Gatas yung iniinom ko. Alas 6 na. Alas 6 na dito ng umaga pero ang dilim pa. Dati alas 5 na umaga, maliwanag na dito. Pero ngayon, alas 6 na ng umaga, 6:12, ang dilim pa. Ang dilim pa siya. Ano kasi taglamig kasi. Hanggang March yata ang lamig dito. February. Hanggang February guys, ang lamig dito. Pagdating siguro ng March, tag-init na siguro. Kasi Ramadan dito, March eh. Sa March 1, start na yung Ramadan dito. Hindi naman siya masyadong lamig dito guys. Hindi na masyado, di katulad ng December taon. Super lamig. Ito ngayong buwan na to. Hindi na masyadong malamig. Hanggang February siguro malamig pa. Siguro sa March hindi na siguro masyadong malamig. Malamig na siguro. Ano na yan? Dati-dati dito buwan-buwan, ay taon-taon.
Nung dumating ako dito, 2019, dumating ako dito sa Qatar, 2019, ano, umulan dito ng yelo. February 17 yun. Tatandaan ko pa. February 17, umulan ng yelo. Tapos no, 2020, umulan ulit ng yelo, ano na, parang March, April yata yun, March. Parang, basta, nasa buwan na yan, March ba yun? April, parang ganun. Umulan ulit ng yelo dito. Ang lalaki pa naman ng yelo. No, February, ano, 2019, malalaki ang yelo. Pero nito, 2020, medyo hindi na masyadong malaki. No ice. Umulan ng ice. Umulan ng ice. Akala ko nga eh, binabato yung bahay. Kasi nga, paghulog ng ice talaga sa bubong. Talagang feeling mo binabato yung bahay mo. Nagulat ako nun eh. Yung pala, ice pala yun. Snow. Talagang super lamig nun. Oh, ngayon wala eh. Oh.